So ito na yung ating katawba na grapes, so rootstock. So yung ginawa natin kahapon, ito nag-hill up at saka round weeding. So yung ngayon naman, meron tayong ang fertilizer o abono. Yung distance natin sa paglalagay ng abono, yung nasa dito. Ano, isang dangkal. Huwag natin ilagay dyan sa mismong puno ng ating ubas kasi mainit ang abono. So dito lang. So kumbaga hindi masyadong direct sa puno. Yan, kahit anong tanim mga bay, yan yung bawal ilapit sa puno kasi masunog yung tanim natin. So yan, distansya lang muna ng isang dangkal. Yan. So napakasimpleng pag trabaho nito mga bay. So yan, oh. Diyan lang siya. Tapos kung halimbawa umulan, diyan lang siya. Hindi siya, yung purpose natin, yung pag-hill up natin is para hindi matangay yung mga pataba natin ng kung umulan. So malaking tulong ang ganitong strategy dahil kahit anong fertilizer ang ilagay mo dito, hindi siya tatangayin. So makain talaga ng ating tanim. Yan. Yan lang ka simple yung pag-aabono ng ubas. So hindi pa rin tayo expert dito. Nag-aaral pa rin tayo ng teknolohiya ng ubas. So shout out diyan sa mga mentor natin sa ating kinunan ng ating seedling. So shout out kay Sir Rochelle Bitong ng Davao del Norte. So maraming maraming salamat, sir, at siyempre sa kanyang partner si Boss Alex Pulido ng Compostela Valley Province. So mga agriculturist po sila mga bay. Marami silang experience sa pagtatanim ng ubas at saka saging. Yan. So dito, ito balikan natin ito mga siguro mga 3 weeks na rin. At mag-apply na rin tayo ng mga compost or yung chicken dungs at saka yung cow manure.
Dahil importante kasi balance yung pataba natin dito, wag lang puro synthetic. So ito mga bayo, makikita nyo ito yung cover. Dalawang rootstock yung tinanim natin dito. I-compare natin siya kung alin yung mas maganda na pang rootstock. Kasi sabi ni sir, maganda tong cover at saka katawba. Fast grower po yun. Maganda talaga mag rootstock kasi kagaya dito, medyo may palayan. So advisable talaga na gamitan natin siya ng rootstock. Kasi kapag tawag nito, self-rooted yung itanim natin, parang delikado sa sitwasyon ng lupa kasi minsan madalas umulan. So yan nga, yung purpose natin yung drainage medyo malalim. Kasi kapag wala tayong drainage, siguradong lulubog yung ating ubas dito. Yan. So ito, katawba. Ilang puno na rin yung nito, mga siguro 10 yung cover. Pero si katawba talagang maganda yung niya, yung growth niya. Kasi kahit wala pa tayong nilagay, ngayon pa tayo naglagay ng pataba, makita natin na maganda talaga yung dahon. Ayan, oh. So siguro yan lang muna mga bay. I-update natin sa inyo to sa mga gustong magtanim ng ubas. So patuloy rin tayong nag-aaral ng teknolohiya ng grapes or ubas. So ito, tingnan nyo mga bayo, maganda yung kanya. Mayroon na siyang tendrils. Kakapit na yan. Pero medyo maraming nag-shoot. So next week lang tayo siguro mag-cut nito. Yan. So siguro yan lang po muna mga bay. Huwag nyo nang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel Jessie Boy TV. At siyempre, pwede na rin nyo i-share sa mga gustong magtanim ng ubas. Yan. So sa muli, ito namin kaibigan, nagsasabi na naman, God love you so much. Babu!